Tinawag ng Malacañang na political destabilization ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na handa siyang pumalit sa pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos.
It is not acceptable for a vice president to anticipate the resignation of the president. Presidente na pinagsisigawan nilang bumaba sa pwesto. This is definitely a form of political destabilization.
Sabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, pinahihina ng pahayag ng bise ang kumpiyansa ng taong bayan sa pamahalaan. Binigyan diin naman ng palasyo na fit to lead si Pangulong Bongbong Marcos.
Hinihingan ng paliwanag ng Commission on Elections si Senador Rodante Marcoleta kung bakit wala siyang dineklarang campaign contributors sa kanyang Statements of Contributions and Expenditures o SOCE. Si Senador Chiz Escudero idineklara ng Comelec na walang nilabag sa batas kaugnay sa campaign contribution mula sa isang kaibigang contractor. May unang balita si Nico Waje.
Matapos ang investigasyon sa SOCE o Statements of Contributions and Expenditures noong eleksyon 2022, dineklara ng Comelec, walang nilabag sa batas si Senator Chiz Escudero at ang kaibigan niyang kontraktor na si Lawrence Lubiano. Si Lubiano ay ang presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated, isa sa top 15 na contractors na pinangalanan ni Pangulong Marcos na nakakuha ng karamihan sa mga flood control project sa bansa. Sa SOCE na isinumite ni Escudero sa Comelec, dineklara niya ang 30 million pesos na kontribusyon ni Lubiano sa kanyang kampanya. Ang depensa ni Lubiano, personal na pera niya ang ibinigay sa kampanya ni Escudero. Sa resolusyon ng Comelec Political Finance and Affairs Department o PFAD, sinabi nitong kahit pa presidente ng Centerways si Lubiano, hindi siya ang Centerways. Base na rin daw sa mga nilabas na desisyon ng Korte Suprema noon, ang isang korporasyon ay may iba o hiwalay na pagkatao sa mga opisyal o stockholder nito. Wala rin daw naging ebidensya na nagamit si Lubiano ng Centerways para mandaya o dayain ng gobyerno.
Iba yung entity na korporasyon, iba yung entity na tao. Kumbaga kahit ako nagtatrabaho sa Comelec, may sarili akong pera. Yung Comelec may sarili siyang ano. Unless ginamit po ng, it will work this way, kung ginamit ng Centerways si Mr. Lubiano para makapag-donate. So basically, if it's a board, eh wala naman, naghanap sila ng ebidensya noon. Like a board resolution allocating 30 million pesos to donate to ganito. Wala eh.
Sabi pa ng Comelec, si Lubiano raw bilang tao ay walang record na kontraktor ng gobyerno.
Ang nag-contribute po as declared by Senator Escudero ay Mr. Lubiano.
So si Mr. Lubiano po, doon na rin sa certification ng DPWH, ay hindi contractor ng gobyerno on his own.
Wala rin daw ebidensya na ang kinontribute ni Lubiano ay galing sa Centerways. Sabi ng Comelec, wala rin daw silang nakitang sumobra ang gastos ni Escudero noong 2022 elections. Nag-inhibit si Comelec Chairman Erwin Garcia sa investigasyong ito dahil minsan siyang naging election lawyer ni Escudero. Sa kabila ng pag-clear ng PFAD, may nakabinbin pang kaso kay Escudero na isinampa ng mga grupo ng abogado at ilang individual nito lang buwan. Iba pa raw ang investigasyon na ito base sa magiging ebidensya. Ayon naman kay Escudero, pinagtibay ng desisyon ng Comelec ang matagal na raw nilang ginagawa na mahalagang transparency, honesty at pagsunod sa alituntunin. Mananaig daw ang katotohanan kapag tama ang proseso. Naglabas naman ng show cause order ang Comelec kay Senator Rodante Marcoleta. Kaugnay ito ng pagdedeklara niya sa kanyang SOCE na zero ang kanyang natanggap na campaign contributions, samantalang mahigit 112 million pesos ang kanyang expenditures. Sinabi noon ni Marcoleta sa isang panayam na ito'y dahil humiling ng privacy ang kanyang mga campaign donors. Kinukumpara rin ng Comelec ang mga nagastos ni Marcoleta noong eleksyon sa kanyang SALN nitong Hunyo na nasa halos 52 million pesos. Nagsabi na si Comelec Chairman Garcia na mag-i-inhibit siya sa deliberasyon kay Marcoleta dahil nagkaroon daw sila ng professional relationship noon ng senador. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Mahigit 10% ng Kamara ang maapektuhan sa investigasyon ng flood control issue at insertion sa 2025 budget ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Kabilang sa kanila ang walong dati at kasalukuyang tinawag na contractor na pinakakasuhan ng DPWH at ICI. May unang balita si Joseph Morong.
21 kahon na naglalaman ng mga kontrata ang isinumite ng Independent Commission for Infrastructure o ICI at DPWH sa Ombudsman. Sa joint referral ng ICI at DPWH, hinihinging sampahan ng kasong kriminal at administratibo ang walong kongresista. Sina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, Construction Workers Solidarity Party List Representative Edwin Gardiola, Uswag Ilonggo Party List Representative James Ang, Pusong Pinoy Party List Representative Jet Nisay, Bulacan 2nd District Representative Agustina Pancho, Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara, Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Matugas at Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera.
Contractors.
This congressman should not be engaging in private business activities that conflict with their official duties. They should not influence bids and awards Members of Congress must not sway procurement processes, nor should they participate in or benefit from government contracts. Dapat mahinto na itong kultura nagpapakontrata sa Kongreso.
Plunder, graft, direct bribery, paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards para sa mga opisyal ng gobyerno at Government Procurement Act ang inirekomendang isampa laban sa walo.
Well, we have not read that on the Executive Director, Atty. Maria Lozada.
Kasama rin ang paglabag sa saligang batas na nagsasabing wala dapat direkta o indirektang interes pampinansyal ang mga senador at kongresista sa mga kontrata sa gobyerno. Sa investigasyon na ginawa ng ICI at DPWH, 1,300 na mga proyekto yan na nakuha ng mga pinakasuhang kongresista sa loob ng 8 taon mula 2016 hanggang 2024. Abot sa lampas 90 billion pesos ang halaga ng proyektong nakuha ng mga kumpanyang konektado sa walong kongresista.
We look at the records, we look at the contracts. Be assured we are fair and we will never manufacture any evidence or have come to a wrong conclusion.
Ang kampo ni Congressman Lara binigyan diin ang inendorso ng ICI hindi patungkol sa anomalya sa flood control projects, kundi kaugnay sa dati aniyang kaugnayan ni Lara sa JLL Pulsar Construction. Magsisilbi raw itong pagkakataon para patunayan sa tamang forum na wala siyang nilabag na batas. Dagdag ni Lara, bago siya sumabak sa serbisyo publiko ay wala na siyang kaugnayan sa JLL Pulsar Construction. Hindi rin kailanman sumali ang kumpanya sa mga kontrata ng mga proyekto sa kanilang distrito mula nang maluklok siya sa pwesto. Ayon naman kay Congressman Ang, malinis ang konsensya niya at kumpiyansang malilinis ang kanyang pangalan. Aniya, ni minsan ay di niya ginamit ang kanyang posisyon para sa pansariling interes. Handa raw siyang harapin ang kaso. Tumanggi naman magkomento ang staff ni Congressman Rivera. Sinisikap naming makuha ang panig ng iba pang inirekomendang kasuhan. Walong incumbent at dalawang dating kongresista na ang nirerekomendang kasuhan ng ICI at DPWH sa Ombudsman. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, 12 hanggang 15 kongresista pa ang iniimbestigahan. Ayon sa Anti-Money Laundering Council, nakakuha sila ng dalawang freeze order laban sa mga ari-arian ng isang incumbent na mataas na opisyal mula sa isang independent constitutional body at isang dating halal na opisyal. Kabilang sa saklaw ng mga freeze order ang dalawang helicopter at isang eroplano na nagkakahalaga ng 3.9 billion pesos. Ang Ombudsman humiling sa Bureau of Immigration ng Foreign Travel Restriction Order laban sa 77 individual na iniimbestigahan kaugnay sa budget insertions at kickback mula sa ilang flood control project.
It's really just for the immigration to hold. It means that it is within the power of the ombudsman to actually tell them, wag muna kayo umalis. Kasi meron pa tayong pag-uusapan. Kailangan nyo muna sagutin yung mga tanong.
Tumanggi na si Remulla na pangalanan ng mga hiningan niya ng FTRO.
May senador po bang kasama?
Meron.
Ilan po?
Wag na natin pag-usapan. Kasi ito naman magkakahiyaan lang eh, no? Basta hindi sila makakalabas. We're asking immigration to stop them.
Sir, kongresista?
Meron.
Meron. Sir, contractor?
Meron. Hindi ko alam kung kasama. Kasama siguro. Hindi ko pa tinitignan yung listahan eh.
Sa susunod na linggo, kakausapin ni Remulla si House Speaker Bojie Dy kaugnay sa mga iniimbestigaang kongresista at posibleng epekto nito sa Kamara.
More than 10% of Congress will be affected, at the very least. Dadami pa yan. It will still branch out.
Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.